Siya ni Dayone, bahay andyan.
Moy, tingin Moy.
Sige, moy moy.
Ren. Sabi na yung bahay ni, anong bahay mo ni libingan ni ano yan, ni Uling.
Dagdag mo, ati tayo.
Ba't ang laki? Dito sa bungad eh, katabi sa kay Rosel Picton.
Sige, papakin mo ng papakin. Libre yan.
Oh, ayos ah. Papat sa sulok. Mahal yun. Sigurado, mahal yun.
Pawaan mo lang yung buntot yan.
Kawayan.
Dagdag ano yan.
Oh, yung pantig na yun naman gisbungan. Pasok yung sinitiri na.
Maliit.
Sila Naaman di.
Malayo siya.
Oh, Rosel Picton di.
Mataas.
Yung pan Hindi, papasok ka pa.
Moy! Buhay ka pa?
Papasok ka pa? Oo, papasok ka pa. Yung kay, yung pantig, bandang kanan, pagpasok ko talaga, sabi ko, paano kaya magpatukod rin na? What? Sus kay, ang tagiya kay naman simenteryo diha sa mga
Nag-iisa na lang pala yan dito.
Oo.
luti-luti dahil ang asawa-asawa mo niya.
Tatlo pala yan.
Alin?
Yan.
Unggoy?
Asawa-asawa niya pantig ba?
Hindi. Yung buhok ko kako.
Dito man, nag-uwi naman dito.
Kamo.
Di tayo, di ko, buwang naman dito.
Tatlo yan. <laughs> Isa na lang ngayon, oh.
Tapos tagiyahan ko dito pa.
Binalikan niya na naman.
Sige, moy moy, balmal!
Nang, murag sa dito ko kailan na nang, murag tanaw niya sa muha nang murag ilado mo kay niya. Dito nang, mao dito nag sa kabarangay. Mao dito sa asawa ni
Ulit ng kamay niya eh.
<laughs>
Pantig. Yung pag managkot eh.
Go sa ano.
Taon na dahil sa dito, sa niya managkot eh.
Sige.
Dito dito ko kuhanan dito sila ni Papa.
Tapat-tapat ka dyan. Pag malaglag ang kanyan. Ayan oh. Nauwaw eh.
Pantin no, katanaw ko naman ito rin naman yung pantin no, nag-ayrat pa niya kayo. Kasi mao din sa siya dahil sa
Moy, dumungaw ka.
Kaya niya, may paparating ah. Mamay kalaban ah. Hirapan sa niyang buksan.
Ha?
Hirapan sa niya.
Ano mahirapan? Saglit niya lang yan.
Mahuli mo yan no.
May buntot, no?
Buntot naman talaga yun, unggoy eh. Pinagkaiba lang sa ama, walang buntot eh.
Siguro, <laughs> kung may buntot ka, unggoy ka rin.
Ayun diba, yung ama.
Alin yun?
<laughs> Walang buntot.
Ang laki ah, gorilla na yan ah.
Walang buntot yung ama eh. <laughs>
Alin yun?
Ayan ang tatay. Ito yung anak.
Ah. Layo eh.
Diba? Ayan o, yan yung anak.
Ayun oh.
Nasa taas.
<laughs> Yun ang tatay.
Ito yung tatay o, yan.
Sama ko sila ni ano oh, sama ko na mo sila ni
Asan yung kapatid? <laughs>
<laughs>
Ay, ayun. Ayun pala yung mag ano rin yan, yung dalawa na yan.
kanila ilas na
Yung kita yung isa, lapitan mo. Lapitan mo yung isa.
oh,
I-upload natin yan pag...
Pakapon rin. Tato.
Tapos yung dito na sa Mayahay, nasa kay
Malapit na yan, puro na yan.
Yan yung tatay.
Lagiti, kaila Mayor ba?
Yan.
Kay na ako, siya.
Ito yung anak oh. Hanapin nyo.
Ayun, ayun, kita na mukha, kita na yung mukha. Isa nakita na mukha.
Ito nga dito nga to.
Yung tatay tatago sa puno eh.
Kanya-kanya
Parang mo yung meron yung isa.
Ito yung anak ah.
pana ni sa
Ito na yung anak. Putang.
Ito.
Ayun.
Ugma lang ko na manguli. Kasi di magbubukod na dahil sabi ko, ako, oy, di na ta magsobra kagabi kay pasig.
Di umano, may isang unggoy na nakita. Ayan, nasa taas.
Kabaon.
Doon baka malapit doon.
Ito sa ano ko na, nasa mo, wala naman yan, wala naman yan.
Andun yung tatay. Nasa baba.
Ito na sa mga pagkaroon.